Hello mga ka-super kasari! Nandito na naman si Madam, si Madaming Alam. Magyayaw-yaw kung kailan pa-close na tayo. Time check muna tayo ay 11:30. So bago tayo mag-closing time, meron muna tayong yaw-yaw. Kasi baka ikaw kasari ay makarelate dito sa aking yaw-yaw. Kasi ang aking yaw-yaw is about sa tindahan natin ngayon. Sino sa inyo ang nakakaramdam ng medyo pagkatumal ngayong first week of December? Opo, dahil ang Rosejam Minimart medyo nakakaramdam ng pagkatumal. So, gusto ko to iyaw-yaw kung kayo din ba, no? Kasi ngayon talaga, nung first week of December, ngayon kasi ay December 6 na, no? Parang feeling ko hindi ko nahihit yung aking target sales of the day. Although, nandun naman, nare-reach ko naman yung aking quota. Kasi mayroon akong certain na quota na pag nakabenta ako nito, okay sa alright yung aking mga expenses. Pero syempre, dahil mayroon tayong goal na gusto natin ma-hit yung ating target sales of the day, no? Yung weekdays at saka weekend, magkaiba yung ating target sales. So, nagdaan yung mga weekdays, sabi ko, parang konti na lang naman, ma-hit ko na, pero hindi ko ma-hit. Tapos pag weekend naman, hindi rin. Pero almost, no? At saka parang hindi ko naramdam yung as in paggabi, yung pagod talaga ako, yung as in pumipila yung mga tumors dito, mga ganon. Parang sabi ko parang medyo matumal ngayong first week of December. Hindi ko alam kung ako lang yung nakakaramdam o kayo din. So kung nararamdaman nyo yung medyo matumal ngayong first week of December, upper tayo. So iniisip ko na lang, baka next week pa or next next week. Pagpasko na talaga. Parang nasa isip ko din, baka ngayon, nagtitipid pa sila. Para pagdating ng December, mayroon silang panghanda, may pambalot sa mga pamigay, <laughs> pangregalo, di ba? Pamigay sa mga inaanak, kaya nagtitipid-tipid, nagbabudget-budget. O, naisip ko naman, syempre ng aking mga brain cells, eh, nag-iisip-isip din kung ano yung, kung bakit, no? So, yung isip ko naman, sabi ng isang brain cells ko, baka kasi may pera sila December, so nag-grocery sila sa mga grocery store, sa SM, kung saan supermarket pa, mga ganon, wait lang. May humahabol pa ng bili. Okay. Tapos naisip ko siya, last year, ganun din. Nag-vlog din ako nung first week of December na medyo matumal. So parang ganun din yung nangyari ngayon. So yun nga yung nasa isip ko, baka nagtitipid sila ngayong first week of December kasi nga naghahanda para sa parating na Pasko, mga ganon. Hindi mo na ginagastos kung ano pera nila, o kaya yung iba wala pang bonus, wala pang 13-month pay, ganon. O kaya nga yung iba nga is Nag-grocery na sa supermarket, hypermarket, mga ganon. Kasi nung nag-grocery ako sa Puregold, ang dami ng tao. Siyempre, pag may pera ang tao, di ba? Saan punta yan? Grocery store, hypermarket, supermarket. Pero pag wala ng budget, saan punta? Siyempre, dito sa atin, sa mini grocery, sa sari-sari store, mga ganon. So, kung ramdam nyo, appear tayo. Pero, huwag naman tayo mabahala din kasi baka next week, eh, dumugin tayo, <laughs> dumugin ka dyan. O, okay lang yan, no? Darating naman, lilipas din naman yung araw. Baka susunod na linggo, eh, maging mabenta na yung ating tindahan. O, magtiwala lang tayo. Pero ngayon talagang first week of December, ramdam ko. Pero hindi naman ako bumababa dun talaga sa inaano kong quota. Basta dito sa aking Rosejam Minimart, basta maka 10K ako, lagpas 10K, okay na sa alright. Yung mga expenses ko dito, mababayaran ko na yan. At saka yung sa aming personal expenses. Kasi alam nyo naman, ito yung ating pangkabuhayan showpiece, no? Pag below doon ay mag-aano na tayo, doon na tayo mag-worry. Pero nalalagpasan naman, hindi lang na-hit yung ating target sales. So, sabihin ko na sa inyo sa mga hindi nakakaalam, no? Yung target sales ng Rosejam Minimart, pag weekdays, ini-aim natin na maka 15K tayo. Pag weekend naman, ini-aim din natin na maka 20K tayo. Pero pag ngayon, almost naman, muntik na, pero hindi talaga nahi-hit, no? Dahil nga medyo matumal. Kasi ramdam ko rin, napansin ko rin yung bigas ko, hindi ganun ka move ngayong first week of December. Unlike, na-compare ko kasi noong November, nung parang last week of November, bigas yan, maya-maya, bigas, bigas, bigas. Tapos, naisip ko nga rin baka may mga natanggap na silang mga grocery package, pabigas ni mayor, pabigas ni councilor, mga ganon. O baka nga ganon. So, hoping na lang tayo next week and the next next week. At sa Pasko, bagong taon, makabawi tayo. Okay, Doki? Kaya naman mga ka-super, hanggat may bumibili pa sa Rosejam Minimart, <laughs> talagang happy to serve pa rin tayo. <laughs> Willing to serve pa rin, no? Para madagdagan yung ating benta, no? Lalo ngayon, pa 12 na, close na yung ibang tindahan. So sa akin sila nagbibilihan. Swerte, swerte ko pag may mga bumibili ng higher amount, Alfonso, mga, minsan pag ganito, nakaka 1K pa ako niyan. Parang Alfonso, dalawang Alfonso, Coke, Ice Cube, mga ganun. Kaya hanggat alas 12 talaga ako dito sa Rosejam Minimart. <laughs> Ganun. Ayan. May bumibili pa. At syempre nga, malalaman natin yan, yung ating sales, kung ikaw ay nagre-record. Kaya malalaman mo yan araw-araw, ay ganito, ay ganun pa din. Sabi, ay, hindi ko na-hit yung aking sales target. Ay, ganyan. Pero okay pa din yan, no? Importante, may pumapasok na pera sa atin. Okay, okay? Okay. Update mga ka-super.
Kakatapos ko lang magbilang. At nahigitan yung aking sales target of the day ngayong araw na ito. Thank you, Lord. Bakit? Kasi nga, katulad ng sinabi ko, maabot tayo hanggang alas 12. Kanina may bumili pa ng mga Red Horse, Alfonso, Ice Tube, GSM Blue. Ayan. Nalagpasan pa yung ating target sales. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Diba? O, senyales na to na talagang umpisa na. Baka bukas, susunod na mga araw, next week. Tan, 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 tan! Pasko na! Pasko na rin yung benta <laughs> natin. Sana all, sana all talaga, no? O, push lang natin yan, okay? Oo, wag lang tayong maging nega. Okay lang yan, makaramdam ng pagkatumal. Ito na lang isipin mo. Ngayon, ay iba naman ang bukas. Okay? Okay. Bye-bye.